Hello guys, good morning. Ayan guys. Natapos na yung pagbabalat guys ng puting dugo na ito guys, na baboy. Ngayon, itatapon ko na yung ano niya guys, yung mga balat niya. Ayan guys, oh. Marami-rami rin din guys. Ayan. Marami-rami rin siya. Eh, siyempre, kailangan niyo lagay na maayos guys. Ayan oh. Ayan guys. Mga balat guys.
Ang angas mo ah.
Dami-dami guys. Ayan. Balat niyan guys oh. Dami. Apat na baboy ang kinatay namin ngayong araw guys. Ayan. Yan ang for today's video ko guys. Yung baboy. Apat na kinatay namin. Yung ito ngayon puting dugo guys. Ayan.
Pwede na! Pwede.
Madami guys, di ba? Siyempre, marami rin kaming kakain. Kaya, ito, itatapon na lang naman itong ano, yung balat guys. Ayan. Medyo malagkit to guys. <laughs> Guys, ah. Ayan, malagkit guys. Ayan. Pero goods naman guys. Ayan, kinamay ko na nga guys, oh. Ayan, oh. <laughs> Puting dugo na baboy. Katay. Tapos na magkatay. Ayan.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Eh, malagkit. Ayan, oh. Ayan guys. Finish na tayo. Ayan, finish na. Tapos na po. Thank you, thank you for watching guys. Magandang magandang umaga. Ayan, sa inyong lahat. God bless you all.